Good morning guys. Ayan na guys, malinis na dito guys sa Dolomite Beach sa labas, sa tapat. Wala na yung mga gumagawa dito guys. Tinanggal na rin yung mga gamit nila dito guys. Ayan o. Malinis na dito guys, malinis na, malinis na. Wala na yung mga gamit ng mga gumagawa dito. Ayan, yung Dolomite entrance. Tanong na lang dito kung kailan magbubukas to guys. Ayan o. Malinis na. Natakpan na rin yung butas doon no, sa kabila. Ayan. Ito yung ginawa dito dati. May butas na malaki. Ayan, wala na guys. Tanggal na rin yung mga gamit nila dito. Ayan o. Nalinis na rin yung mga butas-butas. Ayan yung mga butas dati. Wala na. Akyat tayo doon sa taas. Titignan natin sa loob guys. So na nga guys, dito tayo ulit sa Dolomite Beach. Ayan, daming tao. Dahil mga naglilinis. Mga Estero Ranger. Ayan o. Wala mga water lily ngayon guys. Wala yung mga water lily ngayon. Ayan, malinis. Ano kaya tinuturo nila doon guys? Ayan o. May tinuturo sila doon eh. Ano nga mayroon dyan? Ayan o, nagtipon-tipon na sila oh. Ito na kaya inuhuli nila guys. Ayan o. Isda to guys oh. Oh, laki na nito. Oh, ayun na. <laughs> Ito yung ganap dito sa Dolomite Beach mga kaibigan, mga bayan. Shout out sa lahat. Ayan o, malinis na. Ah, may mga water lily rin pala. Pero konti lang. Sa palagay nyo guys, ano kayang kinakapa nila dyan guys? Ayan o. Oh. Ayun o. Oh. Biglang nagkatulakan guys. Ah, siguro maraming alimasag ngayon dyan guys. Ayan o. Oh, may kinuha siya ulit oh. Ayun o. Ayun na. Eto, may nag-selfie oh. Ayun, hinagis niya guys. Alimango yata yun guys. Ayun o, kinukuha na oh. Ayun o, ayun o. Ayun, dadaputin niya na guys. Ayun o, kinukuha niya oh. Ah, ahas na maliit. Ayun, binalik niya ulit. Ayun na guys, tingnan nyo guys, maigi guys. Kung ano yung kanyang kinukuha guys. Nandun na sila sa dulo.
Yan ang kaganapan dito mga kaibigan, mga bayan sa Dolomite Beach. Sarado pa siya ngayon. Hindi pa rin sila nagbubukas. Ah, doon na yung mga Stereo Ranger. Sila yung naglilinis dito guys. Ah, doon na sila sa dulo. May malaking puno dyan na naanod guys. Ayun oh. Laking troso. Ayun oh. Ayun, kinakalawit nila yung mga basura doon guys. Good morning sa lahat. Good morning, good morning. Ito yung kaganapan dito sa Dolomite Beach. Low tide. Ayan oh. Low tide, low tide. Tahimik yung dagat guys. Tahimik yung dagat. Oh. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaibigan, mga bayan. Ayun, ang mga nagpa-picture-picture doon sa harapan ng Dolomite sa entrance. Antay na lang dito kung kailan ito magbubukas mga kaibigan, mga bayan. Good morning sa lahat. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.